Librong Itim, An Anthology of Philippine Horror Stories, Volume 5. Copyright 2018 by Precious Pages Corporation. Performed by John Vincent Hoson. PC1H by Lee Laurente. Hindi ako naniniwala sa multo o sa kahit na anong supernatural forces na naririnig ko na ikinikwento ng mga tao kahit na sa kakilala ko pa. Sa tingin ko kasi, dala lang ng malikot na imahinasyon o sadyang paranoid lang ang kung sino mang nakakita o nakasaksi kuno ng paranormal activities na sinasabi ng ilan. Kadalasan, ipinagkikibit balikat ko lang ang mga nakikita ko sa TV na based on true events daw na kababalaghan. Sino ba naman kasing gago ang maniniwala? Eh, nasa modernong panahon na tayo. Lahat ay kaya ng sagutin ng siyensya. Kaya naman hindi ko alam kung anong dapat na maramdaman nang maranasan ko mismo ang mga bagay na hindi ko pinaniniwalaan noon. Hindi ko alam kung ano ang pwedeng eksplanasyon sa nangyari sa akin sa abandonadong silid na eskwelahan na pinapasukan ko noon. Ang PC1H. Nagsimula ang lahat pagpasok ko sa college. Humabol lang ako sa enrollment ng first semester dahil naghahanap pa ako ng mapagtatrabahuhan habang nag-aaral. Sapat lang kasi ang pera ng mga magulang ko para sa pang-araw-araw na gastusin namin. Ang tatay ko ay tricycle driver, habang ang nanay ko naman ay housewife. Ako ang panganay sa limang magkaapatid. Hanggang high school lang dapat ako dahil hindi na nila kayang tustusan ang pag-aaral ko. Pero dahil gusto kong mag-college, ako na ang nagkusang humanap ng paraan. Sakto naman na yung isa sa mga kaibigan ko ay may auntie na naghahanap ng working student, kaya nairekomenda niya ako. Nakapag-enroll ako kahit last minute na. Night classes ang kinuha ko dahil iyon ang kasunduan namin ng bago kong amo. Magtatrabaho ako sa umaga at mag-aaral sa gabi. Isang linggo na ako sa klase noon, kaya hindi nakakapagtakang sobrang ninenervyos ako. Late first day blues, ika nga. Hindi lang kasi ang unang araw mapoproblemahin ko, kundi pati ang mga lesson na siguradong kailangan kong habulin. May pakikisamahan pa ang mga kaklase. Unang araw sa klase ay kamuntikan pa akong malate. Naligaw kasi ako dahil ang laki ng state college na pinapasukan ko. Hindi ako pamilyar sa mga building at mga classroom kahit may dala akong mapa. Kaya pahirapan. Hindi ko kasi natignan kung nasaan ang mga classroom ng classes ko. Dahil naging busy ako sa pag-a-adjust sa trabaho. Ang masaklap pa, wala akong kakilala na nag-aaral din sa gabi. Mabuti na nga lang at may napagtatanungan akong mabait na estudyante na nagturo sa akin kung nasaan ang magiging classroom ko.
Sa kasamaang palad, pagdating ko sa first class ko, ay wala akong ni isang nakausap na classmate ko. Sakto rin kasi na pagkaupong pagkaupo ko, ay dumating na ang matanda naming professor. Dire-diretso siya sa pagtuturo sa klase namin at mag-aalas 7 na nang matapos kami. Medyo yamot na ako nang maglakad papunta sa pangalawa kong klase. Malas pa at magbibigay pala ng long quiz ang professor namin. Wala akong idea sa isasagot ko, kaya matagal bago ako natapos. Naiwan na akong mag-isa ng mga kaklase ko. Kaya naman pagkalis ko papunta sa last class ko, ay wala nang gaanong estudyante sa hallway. Hawak ang mapa at timetable ko, lakad takbo na naman ang ginawa ko pababa ng building. Nasa kabilang building pa kasi yung room number ko. Napabuntong hininga ako. Sigurado kasing malilate ako sa klase. Masama na ang timpla ko pagdating sa medyo luma ng building para sa last subject ko. Kung bakit ba naman kasi hindi na lang sa magkaparehong building ang mga klase ko. Wala namang gagamit sa mga classroom dahil kaunti na lang ang mga kumukuha ng night classes. Mabigat ang mga hakbang na lumakad ako papasok sa loob ng building. Nagalinlangan pa ako dahil mukhang walang mga tao sa loob. Ang tunog lang ng mga hakbang ko ang bumabasag sa nakabibinging katahimikan. Kalimitan pa nga, patay na ang ilaw ng mga kwarto na lalong nagbibigay ng kakaibang aura sa lugar. Tanging ang malamlam na ilaw lang sa hallway ang nakikita kong bukas. Ang pinagtataka ko pa, wala akong nakikitang ibang estudyante sa building. Nagtatakang tinignan ko ang suot na wristwatch at nakitang malapit ng mag-alas 9:30 ng gabi. Natigil ako sa pagmumuni-muni. Late na kasi talaga ako. Mabilis na hinanap ko ang room number ng huling klase ko. PC1D, PC1E, PC1F. Walang tao ang mga nadaanan kong mga classroom. At patay ang mga ilaw niyon. PC1G. Napahinto ako. Nangasim ang tiyan ko nang may maamoy akong pinaghalong natutuyong dugo at nabubulok na karne. Mukhang sa nadaanan ko pang ang room nanggaling ang masangsang na amoy. Kunot noo kong tinignan ito para sana subukang hanapin ang pinanggagalingan ng nakakasulasok na amoy. Pero wala akong masyadong makita dahil may ilaw nga sa kwarto, patay sindi naman. Lalapit na sana ako roon nang biglang maagaw ng isang tinig sa kalapit na classroom ang atensyon ko. Mula sa nakaawang na pinto ng silid, ay nakita ko ang nagaganap na pagdidiscuss ng isang babae sa harap ng klase.
Nakahinga ako nang maluwag nang makita ang room number. PC1H. Sa wakas! Mahinang kumatok ako sa pinto kahit nabukas na iyon. Nang walang makapansin sa katok ko, kahit kinakabahan dahil baka mapagalitan, ay tahimik na pumasok na ako sa klase habang mahinang humihingi ng paumanhin. Sorry po, late ako ma'am. Hindi na mauulit. Sa kamalas-malasan, tumigil sa pagsasalita ang professor namin. Lumipad ang tingin niya sa akin, dahilan para mapahinto ako sa paglalakad. Nanunuot sa katawan ko ang malamig niyang titig na nagpataas ng mga buhok sa batok ko. Hindi ko alam kung bakit bigla ako nanlamig pero ipinagpalagay ko na lang na nervyos yun. Lalo na noong maramdaman kong nalipat sa akin ang buong atensyon ng klase. Nanliit ako sa hiya. Sit at the back. Walang siglang sabi ng professor namin bago bumalik sa pagsasalita sa harap. Ilang segundo rin ako napatayo roon hanggang sa matauhan at wala sa sariling napatango. Mabagal na lumakad ako papunta sa likuran bago pabuntong hininga na umupo. Napangiwi pa ako dahil balot ng mga alikabok ang upuan. Okay ka lang ba? Napatingin ako sa nagsalita. Isang magandang babae na tingin ko ay kasintanda ko ang nakaupo sa kaliwang gilid ko. Pasimple siyang nakatingin sa akin. Napapakamot sa ulong tumango ako. Okay lang. Nalit lang ako dahil malayo ang klase ko. Jomar nga pala. Nakangiting tumango ang kausap ko. Jane, nice to meet you. Magsasalita pa sana ako, pero bumalik na sa harap ang tingin ni Jane. Kaya minabuti ko na lang na i-focus ang buong atensyon sa discussion na nagaganap. Naging palagay na ang loob ko dahil may naging kakilala na rin ako kahit isa lang sa mga kaklase ko. Maganda pa siya at mukhang mabait. Habang nakikinig, napag-alaman ko na ang pangalan pala ng professor namin ay Ma'am Dolera. Mestiza siya pero may istriktang muka na may pagka-terror din. Nalaman ko ring mahilig siyang mamahiya sa loob ng klase. Kung hindi nga lang pasikreto akong tinuruan ni Jane ay napahiya na rin niya ako. Mag-aalas 10 na nang matapos ang klase namin. Makikipag-usap nga sana ako kay Jane pero tinext ako ng amo ko na magmadali pa uwi. Sa mga sumunod na araw ay naging panatag na ako. Hindi na ako gaanong ninenerbyos. Nakapag-adjust din naman ako ng maayos makalipas ang isang buwan. Lalo na at 2 beses lang ang klase ko sa isang subject sa buong linggo. Nagkaroon ako ng mga piling kaibigan sa iba't ibang klase ko. Pero masasabi kong mas masaya ang huling klase ko kasama si Jane. Naging matalik kami magkaibigan. At dahil marami sa mga kaklase ko ang kaibigan ni Jane, dumami rin ang kaibigan ko.
Hindi ko nga lang maiwasang mapansin ang paglipas ng mga buwan na kahit ano ang gawin kong pagmamadali para hindi malate sa klase, eh nalilate pa rin ako. Tuwing darating ako, ay nagsisimula na ang klase ni Ma'am Dolera. Palagi rin niyang pinag-iinitan si Jane sa hindi ko malamang dahilan. Masama palagi ang tingin niya kay Jane. Hindi ko naman matanong ang kaibigan ko dahil palagi akong nauunahang umalis pagka-dismiss ng klase. Nang matapos na ang semester, tinignan ko ang grades ko at laking gulat ko nang makitang dropped ang class ko under Ma'am Dolera. Kaagad kong inireport sa registrar, pero ang sabi nila, hindi raw ako kailanman pumasok sa subject na yon. Na itinanggi ko ng husto. Nang ipatawag na ang professor ko sa subject na yon, handa na ako sa kung ano man ang sasabihin kay Ma'am Dolera. Pero lubos akong naguluhan nang humarap sa akin ay isang matabang lalaki at hindi ang pamilyar na istriktang mukha ni Ma'am Dolera. Siya ang prof mo, di ba? Si Sir Alano? Napakunot noo ko habang umiiling. Hindi po, ma'am. Sagot ko sa babaeng umassist sa akin. Si Ma'am Dolera po ang prof ko. Sa PC1H po. Lalo akong naguluhan nang matigilan ng babae at ang professor ko raw. Biglang nawala ang mga kulay sa mukha nila habang kababakasan ng magkahalong takot at pag-aalala ang mga mata nilang nakatingin sa akin. Mahinahon nilang sinabi sa akin na PO4H daw ang klase ko sa subject na yun. Sa kaparehong building ng dalawa ko pang klase. Matagal na raw abandonado ang PC1H at ang mga kalapit na kwarto niyon. Ang ilang classrooms na naroon daw sa building na yon ay ginagamit lang hanggang hapon. Wala rin daw pumupunta sa parte na yun ng building. Lalong-lalo na sa PC1H, magmula nang mangyari ang trahedya ng tinuturuang klase ni Ma'am Dolera sa gabi. 10 taon na ang nakakaraan. Kinilabutan ako. Sa tingin ko nga ay matatanggal na ang ulo ko sa lakas ng pag-iling ko. Hindi ako makapaniwala sa sinasabi nila. Anong klaseng biro yun? Buong semester kong naging professor si Ma'am Dolera. Buong semester kong kasama si Jane. Paano mahigit 10 taon na silang patay? Hindi ko alam kung ano ang nangyari pagkatapos nun. Hirap akong huminga. Nanlalamig ang buo kong katawan. Para akong lumulutang nang dalhin ako ni Sir Alano sa guidance office. Hindi ko nga alam kung anong sinabi ko roon pero pagkaalis ko ay nagtanong-tanong ako agad sa mga kaibigan ko sa ibang klase kung alam nila yung kwento tungkol sa abandonadong silid ng PC1H. May isa akong kaibigan na miyembro ng school publication na nagbigay sa akin ng old newspaper articles at clippings tungkol sa nangyaring trahedya. Nagka-mental breakdown daw si Ma'am Dolera nang malamang may itinatagong kabit ang asawa niyang pulis at balak na maipaghiwalay sa kanya.
Ang ipinalit pa raw ng lalaki ay isa sa mga estudyante ni Mrs. Dolera, si Jane. Isang gabi raw, bago magsimula ang klase, ay ipinasara ni Mrs. Dolera ang classroom at binaril si Jane pati ang iba pa niyang mga estudyante gamit ang baril ng asawa niya. Saka siya nagpakamatay. Walang nakaligtas dahil gabi na at walang may klase malapit sa PC1H. Huli na nang dumating ang mga gwardiya ng eskwelahan. Nakasulat din sa articles ang mga pangalan pati na ang litrato ng mga pinatay, maging ang kay Ma'am Dolera. Naninikip ang puso ko nang makita ang mga mukha nila, lalo na ang pamilyar na mukha ni Jane. Binalot ng kilabot ang buo kong katawan habang nakatingin sa larawan ng classroom na nasa article, na puno ng walang buhay ng mga katawan ng mga naging kaklase ko. Nanginginig ako. Nanghihina. Kaya naman, pagkauwing pagkauwi ko, ay nakiusap agad ako sa amo ko na lumipat ng eskwelahan sa susunod na semester. Sa awa ng Diyos, pumayag siya pagkatapos marinig ang kwento ko dahil mukhang hindi siya naniniwala sa akin. Pilit ko nang kinakalimutan na nangyari. Pero nang kumuha ako ng transcript of records sa dati kong eskwelahan, ay ipinatawag ako ng registrar. Pagdating ko, nakita ko ang namumutlang mukha ng babaeng umassist sa akin noon. Parang papanawan na siya ng ulirat. Nanginginig ang kamay na ibinigay niya sa akin ang isang papel. Certificate of Discrepancy. Signed by Mrs. Dolera. Passed.